Bakit ganun? Parang ang gulo ng buhay. Wala nang makapagbigay ng kaliwanagan sa mga tanong ko. Siguro, wala talagang kahulugan ang buhay. Walang kabuluhan ang lahat ng pangyayaring ito.
Pablo.
Ha? Sino yun?
Ako ito, Pablo. Ako ang Diyos.
Diyos? Diyos na sinasabi na makapangyarihan? Ikaw nga ba yan?
Oo, ako nga. Ako na lumikha sa'yo.
Lumikha sa akin? Hindi ba't mga magulang kong lumikha sa akin?
Ang iyong ina ang nagluwal sa'yo, Pablo. Ngunit ako ang nagbigay sa'yo ng buhay. Ako mismo ang nagbuo sa'yo kahit noong nasa sinapupunan ka pa ng iyong ina. Kahit ang iyong mga buhok ay alam ko ang bilang. Ikaw, katulad ng ibang tao, ay hinango ko sa aking wangis.
Ngunit teka, anong wangis? Hindi ko maintindihan.
Maingat kitang ginawa, Pablo. Ang buo mong katawan ay kumikilos, nabubuhay dahil sa akin.
Ngunit ako ang nag-uutos sa aking katawan kung ano ang gagawin. Hindi ba't ako ang bumubuhay sa aking sarili?
Pablo, ni hindi mo naiintindihan kung ano ang nangyayari sa iyong katawan, kung paano dumadaloy ang iyong dugo, kung paano tumitibok ang iyong puso. Alam mo ba kung paano magpagaling ng sarili mong sugat?
Ha? Hindi ba't kusa na lang gumagaling ang sugat?
May mga sugat na kusang gumagaling, tulad ng sugat ng katawan. Kahit hindi mo alam kung paano gawin, kusa itong gagaling. Ngunit ang sugat ng damdamin ay hindi kusang gumagaling. Ngayon, masasabi mo ba na ikaw ang bumubuhay sa iyong sarili? Marami ka pang hindi naiintindihan, Pablo. Katulad ng sugat mo sa iyong puso, bigat ng damdamin na hindi mo maintindihan.
Sugat sa aking puso. Dinaramdam sa kalooban. Alam mo ito, Diyos?
Oo, madami kang kapighatian sa buhay, at lahat ng ito'y nililihim mo sa lahat, pagkat ayaw mong kaawaan ka nila. Nalalaman ko ito, Pablo, pagkat nakikita ko ang nilalaman ng iyong puso.
Ngunit, paano mo nalalaman lahat ng ito? Ikaw nga ba talaga ang Diyos? Matutulungan mo ba ako?
Ano ang kailangan mo, Pablo?
Kailangan ko ng kasagutan, ng katotohanan, ng gabay, kung sino ako at kung ano ang dahilan ng aking buhay.
Ikaw ay aking nilikha pagkat mahal kita. Nais kitang magkaroon ng buhay at ipadanas ang aking kabutihan. Ikaw ang aking nilikha at ako ang iyong Diyos.
Kung gayon, bakit niyo ako pinabayaan? Bakit puro hirap ang aking dinadanas?
Ikaw ang ayaw lumapit sa akin, Pablo. Matagal na kitang tinatawag sa pamamagitan ng mga pangyayari sa iyong buhay, sa pamamagitan ni Sasa. Lumapit ka sa akin kung ikaw ay nabibigatan at bibigyan kita ng kapahingahan.
Lalapit ako? Kayo ay Diyos at <laughs> ako'y tao lamang. Kung nakikita niyo ang lahat sa akin, nalalaman niyo na ako'y madaming kasalanan. Matatanggap niyo ba ang isang katulad ko?
Tunay ang sinasabi mo. Hindi maaaring ang kasalanan ay hindi pagbayaran. Ngunit sa pagmamahal ko sa sangkatauhan ay pinadala ko ang aking anak na si Jesus upang umako ng kasalanan ng katulad mo. Si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay.
Si Jesus? Siya ba yung ipinako sa krus?
Oo, Pablo, hindi lamang siya ipinako ngunit dinanas din niya ang lupit at alipusta ng mundo. Lahat ng ito, Pablo, para mailigtas ang katulad mo sa tiyak na kapahamakan at kamatayan ng iyong espiritu.
Nagbayad siya. Nagbayad ng aking kasalanan. Tinubos niya ako ng kanyang buhay.
Tama. Ngunit hindi siya nanatili sa kamatayan. Muli siyang nabuhay upang ang lahat ng kanyang tinubos ay kanyang maisama sa kaligtasan mula sa kanilang kasalanan.
Kasalanan? Ako'y makasalanan, Diyos ko. Ako ay makasalanan. Naiisip ko ngayon lahat ng mga masasama kong gawi. Nagiging malinaw na ang lahat. Ako ay nasa kadiliman kaya't magulo ang aking buhay. Patawad, aking Diyos. Ako ay nagkasala. Iligtas niyo ako, Jesus.
Pablo, ako si Jesus na sinugo ng Ama upang tubusin ang iyong mga kasalanan, sapagkat hindi pinadala ng Diyos Ama ang kanyang Diyos na anak upang husgahan ang sumasampalataya sa Kanya, ngunit iligtas ang mga ito. Ikaw ay Kanya nang pinatawad, pagkat nakikita niya ang nilalaman ng iyong puso. Tanggapin mo ang banal na Espiritu Santo. Siya ang gagabay at tutulong sa iyo sa maliwanag na landas na iyong tatahakin.
Could you be Messiah to me? Could you be Messiah to me? Could you be Messiah? Please be Messiah to me.